Hello everyone! Nandito na naman po tayo at nandito na naman po tayo sa party-party at syempre po, isa sa mga friend ko na nag-celebrate ng kanyang uh, gender reveal ngayong gabi na to, okay? So marami na naman po kami at magkakasama na naman po kami. Kaya yan, i-share ko lang po sa inyo. At yung makukulit kong mga kasama ay
Ako na pag isa pa sa mga mga perang nakalatag.
Okla! Sino bang i-shout out mo ngayon dyan?
Saan nyo makaaway no, Rebel?
<laughs>
Maricel!
Maricel ba? Ayan.
Come on, listen here.
Ay!
Okay, ano?
Yan na magsisi.
Pantay muna natin yung ano, yung
Mag, mag, ano.
Maja Salvador today. Maja Salvador.
Ayaw nga, may mahal ako.
Kailangan yata ito initin para mag-melt ang cheese, di ba?
Sarap nga yan malamig. Bakit gusto mo nang mag-melt ang cheese?
Oo, para may malait ako.
Ano na? <laughs>
Ikaw talaga.
Yay! Happy birthday!
Isa-isa lang po ang lapit ha. Kung sino pinakamalapit. Sige. Oh, mabela mo. Kung picture ka muna. Okay na. Hindi ka
Picture muna! Ay, bye,
Oh. Nako,
Dito, dito!
Sorry po.
Malayo.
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 Mananalo.
Ah, malaki sa yung siya.
Ay, hindi.
Ay! Ay, ay, ay!
Ay, no. Malapit na, malapit na. Almost. Tabi ka muna.
Tabi ka, tabi mo sa'yo.
Tabi ka muna, tabi ka muna. Ito po, disqualified. Opo.
Wala na yan.
Wala na, disqualified na tayo.
Ano ba yan?
Oy,
Ito man yata parang lip.
Masyado.
Wala na, Day.
Puso ko eh. Next po si Jackie.
Uy!
Oy, parang malapit.
Oy, malapit, malapit!
Oy! Disqualified! Akin na muna.
Ay, mahaba! Disqualified! Ay, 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 ay. Mahaba. Ay, wala mababawas!
Muntik na yan, muntik na.
Ay, Ate Rose, lumayo ka na. Hindi yan ang pundos. Yan ang pundos. Siyempre po, ano? Kulang po, kulang. Kulang po. Di ba sabi niya hindi?
Enrique, Enrique, yung picture dito sa akin.
Ay, po pundos. Ay, malaki po. Disqualified.
Westland yata kami ng ano.
Next mo.
Westland.
Enrique. Puro likod ang nakuha mo, Enrique. Ay po, ang pundos.
Oo nga.
Ang pundos.
Maliit yung kanya, no? Maliit. Yeah, kasi ako nga, tignan mo.
Malaki, malaki, malaki po.
<laughs>
Disqualified. Sorry po.
Itali mo!
I-ribbon mo yan.
Anak ko mukha si Jackie.
Eh, panalo na si Jack.
Tambak muna natin dyan. Nag-effort.
Sa mga gift nyo, thank you so much po. Lalo lalo.
Saan natin tatambak ngayon yan?
Tama wala na nga ba po tambakan?
Saan natin tatambak? Iwanan natin dito?
Hindi ako peace lang. Ibenta ko yan. Alam ko, kwarenta bawat isa niya.
Okay. Okay.
Okay.
Okay.
Play next.
Thank you, Mommy. So thank you, Mommy, for sharing your her, her <laughs> words with us. We are all very happy for you and we can't wait to meet your little angel. Now, it's time for the most important part of the baby shower, the gifts.
Oh, it's
I know, pare-pareho lang naman yung gifts mo. So, yun lang talaga yung ni-request namin.
Yan ang request.
Kasi alam namin na yan ang makakatulong sa'yo.
Yeah. Nako, one year at ano na yan.
Kasi, <laughs> one year supply na ba yan?
Supply.
So, talagang nagpapasalamat ako kasi hindi ko alam kung ano pa yung maitutulong namin kay Bella. Financially, hindi. Kaya pabor kami lahat kasi mahirap.
Ikaw na mag-application.
Pero thank you talaga sa lahat, lahat naman nandito na nag-effort. Lalo na kay Mami na nag-offer ng bahay niya.
Yes. Siyempre, nanay niya yan eh.
Offer ng bahay, sarili, pera, lahat.
What are mothers for?
Lahat, lahat, lahat ng pawis at dugo.
panalo na si Jack.
Upuan, dalawa.
Oy, may Adidas na si Jack, oh. Oh.
Ah, thank you.
Wala! Japanese!
Stop playing like that.
Juliana! Oh, Juliana!
Alam mo kung bakit? Hindi niya rin pinipilit na gano'n, ginaganon niya.
Japanese ang kinalaban niyo, hoy! Japanese to!
Kaya pala ang galing.
Ate Janet, baba mo yung cup mo.
Kaya dalawa ka doon.
fifteen seconds. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Sinong magbibilang niyan? Ang dami. Kailangan may kanya-kanya nagbibilang. Oo.
Stop!
Wow!
Qualify!
Ang dami.
Kinukulo niya!
Not qualified.
Wow! Oh, magpa-picture ka na kay Leia. Okay, hold on, hold on. Sige ba? One, two, three, go, Shay! May iwan si Maribel?
Yes. Oh, bye. Ingat kayo.
Oo, kahon lang yan.
Ano? Ano ba to? Explain mo na.
Okay. Sa likod ng kamay.
Aha.
Sample lang ha.
Ah.
Okay, head. Touch niyo yung head nyo.
Ay, okay.
Knee.
Ah, okay.
Baby.
Ah, yun.
Ganon. Pag baby, yung kukunin niyo yung style. Oh, alalahanin niyo, maraming kahon dyan. Kwarta o kahon lang yan. Walang kwarta dyan. Okay, ready?
Kahon kahon o kahon.
Shoulder. Knee. Head. Daya nga. <laughs> Kala ko magkaka...
Kala ko gagawin. Oh, kasi nakakanyan pa. Nakaganon pa. Ay, nako. Ayoko, ayoko ma-enjoy.
Okay. Kamay sa likod.
Ayoko.
Kamay sa likod. Okay. Head. Knee. Shoulder. Baby! Ah, yung wala pong pa, wala pong hawak. Kamay sa likod. Head. Knee. Shoulder. Head. Baby. Okay. Kamay sa likod.
Dalawa.
Sino ang nanalo?
Isa tayo.
Yung isa lang!
Isa lang. Isa lang.
Okay. Kamay sa likod. One.
Baby!
Dali lang. One.
Head.
Two. Three. Head!
Yung intro mo kasi! Yung intro mo! Talagang ganon.
Okay. One. Oh, alam sa una sa likod. Okay. One. Two. Three. Baby!
So ayun guys, tapos na yung aming party at kanya-kanya na po kami ng uwi ngayon. Yung kasama ko na iba, umuwi na at ako ay time na rin po para umuwi. Pero yung iba namin kasama rito ay tuloy po yung kanilang laro. Hindi na ako makikisali at ako'y uwing-uwi na dahil gabing-gabi na. So yun lang, sana nag-enjoy po kayo at maraming maraming salamat sa panood. Okay? Thanks for watching. Mabuhay!